Hello Reviewees! Ating ipagpapatuloy ang araling ito sa kung paano ang pagtukoy ng mali sa pangungusap. Number 11. Masusugpo lamang ang katiwalian sa pamahalaan kung maipapatupad ng ganap ang batas. A. Masusugpo lamang. B. Ang katiwalian sa pamahalaan. C. Kung maipapatupad. D. Ng ganap ang batas. Ang tamang sagot ay letter D. Ng ganap ang batas. Number 12. Ang sistemang palakasan ay isang anyo ng katiwalian ng pamahalaan. A. Sistemang pangkalakasan. B. Isang anyo. C. Ng katiwalian. D. Ng pamahalaan. Ang tamang sagot ay letter D. Ng pamahalaan. Number 13. Maiiwasan ang pagkakataong makapangurakot sa kaban ng bayan kung maayos na matutuos ang pananalapi ng bawat tanggapan. A. Ang pagkakataong mangurakot. B. Sa kaban ng bayan. C. Kung maayos na matutuos. D. Ang pananalapi sa bawat tanggapan. Ang tamang sagot ay letter C. Kung maayos na matutuos. Number 14. Alinsunod sa batas tagubilin, hindi pinahihintulutan ang pahinga sa oras ng serbisyo publiko. A. Alinsunod sa batas tagubilin. B. Hindi pinahihintulutan. C. Ang pahinga. D. Sa oras ng serbisyo publiko. Ang tamang sagot ay letter C. Ang pahinga. Number 15. Karapatan ng bawat isa ang mamuhay ng payapa, ligtas at maginhawa. A. Karapatan. B. Ng bawat isa. C. Ang mamuhay ng payapa. D. Ligtas at maginhawa. Ang tamang sagot ay letter C. Ang mamuhay ng payapa. Number 16. Dapat bang laging isisi sa pamahalaan ang paghihirap ng bawat mamamayan? A. Laging isisi. B. Sa pamahalaan. C. Ang paghihirap. D. Ng bawat mamamayan. Ang tamang sagot ay letter D. Ng bawat mamamayan. Number 17. Agrikultura ang pangunahing kabuhayan ng mga tao sa kabundukan. A. Agrikultura. B. Ang pangunahing kabuhayan. C. Ng mga tao. D. Sa kabundukan.
Ang tamang sagot ay letter B, ang pangunahing kabuhayan. Number 18. Ang Kagawaran ng Kalusugan ay nagsagawa ng isang misyong medical dental sa mga liblib ng pamayanan. A. Ang Kagawaran ng Kalusugan. B. Ay nagsagawa ng isang. C. Misyong medical dental. D. Sa mga liblib ng pamayanan. Ang tamang sagot ay letter A, ang Kagawaran ng Kalusugan. Number 19. Higit na sinuri ng tanggapan ng Pangulo ang naganap na labanan sa pagitan ng mga rebelde at militar. A. Higit na sinuri. B. Ng tanggapan ng Pangulo. C. Ang naganap na labanan. D. Sa pagitan ng mga rebelde at military. Ang tamang sagot ay letter A. Higit na sinuri. Number 20. Pinalugod niya ang kaniyang pagkakaluklok sa pwesto ng naturang ahensya dahil sa ipinamalas niyang kahanga-hangang kakayahan at katapatan. A. Pinalugod niya ang kaniyang pagkakaluklok. B. Sa pwesto ng naturang ahensya. C. Dahil sa ipinamalas niyang. D. Kahanga-hangang kakayahan at katapatan. Ang tamang sagot ay letter A. Pinalugod niya ang kaniyang pagkakaluklok. Maraming salamat sa pakikinig at naway marami kayong natutunan sa araling ito. Good luck, reviewees!